Isang mapagpalang bagong taon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating panibagong video. Naway tayong lahat ay pagpalain ngayong bagong taon na ito. Andito po tayo ngayon sa bukid kung saan ay kasalukuyang nag-aararo po para sa preparation ng second cropping para po sa pagtatanim ng palay. At sakto po may nakita po akong mga nanguhuli o kumukuha ng mga ararawan o yung susohong. Tara po at tignan natin kung paano manghuli. Bali yung mga ararawan or yung mga susohong po pala ay nakatago lang po sa mga putik. Nakasiksik lang po sila sa putikan. Kaya po pag nag-araro o nabungkal yung lupa ay lalabas po ang mga ito. Ayan na po si Sammy Boy kasama yung kanyang tatay. At mukhang marami na yung nahuli nilang ararawan. At meron pang kasamang palaka. Yan po, makikita nyo marami na po silang nahuling ararawan. At buhay na buhay pa po ang mga ito. Bali, ang ginagawang preparation po pala ngayon dito sa bukid ay yung tinatawag na pagbabasag. Ito po ay ginagawa pagkatapos pong maararo ng traktora ito pong bukid. At pagkatapos po niya na ito na nga po ang tinatawag po na pagbabasag. Yung mga ararawan or susohong po ay nakasiksik lamang po dyan sa putikan. Ito pong mga ararawan or susohong ay exotic food. At ito po ay mayaman sa protina. At mamaya po ay papakita po natin kung paano po lutuin ito. Ang kadalasang luto po nito ay ginisa po sa kamatis.
Yan po, at habang pinapanood nyo po sila na kumukuha po ng susohong or yung ararawan, ay magbibigay lang po ako ng information tungkol sa pagpapalay. Bali nagkakaroon po ng una, pangalawa at pangatlong cropping po sa isang taon. Depende po yun kung may maganda po kayong source ng tubig, gaya ng malapit kayo sa irrigation, or may sarili po kayong water pump na magsusupply po sa mga tanim na palay. Ang pag-harvest po ng palay ay umaabot hanggang 4 na buwan. Ang proseso po ng pagpapalay ay matrabaho po at saka magastos. Lalo po ngayon at mataas na po yung ginagamit po na krudo kapag po naka water pump po kayo. At mahal na din po yung mga fertilizer at saka yung mga binhi na ginagamit po para sa bukid. Pero kahit po na ganun ay patuloy po na nagsusumikap yung mga magsasaka. At proud po ako na sabihin na ako isang anak ng magsasaka. At saludong saludo po ako sa inyo. Yan po, balik po tayo sa may hinuhuli po na ararawan o susohong po dito sa bukid. Kaya sa mga exotic food lover ay swak na swak po ito sa inyo. At isa rin po ako doon sa may hilig sa exotic food. At ang kagandahan po nito ay hindi po siya mahirap na hulihin. Ang kailangan lang po ay talas ng mata dahil mabilis lang po itong magtago sa putikan.
At ito na rin po yung mga nahuling ararawan o susohong kanina. Ang gagawin lang po natin ngayon ay lilinisan po natin ito. Hugasan po natin mabuti para maalis po yung mga putik-putik. Dito po sa amin ay mabibili mo po ito sa palengke ng piso kada isang piraso po. Yan, at malinis na po yung mga ararawan o susohong at ready na po natin iluto ito. Para po maging malutong ito or crunchy, ilulutuin po natin ito sa kawali nang walang kahit na anong inilalagay. Yan po, kapag mainit na po yung ating kawali, ay lalagay na po natin yung mga ararawan. Yan po, at imimekos-mekos lang po natin. Este halu-haluin lang po natin ng ilang minuto po para po maging malutong yung ating ararawan. Dapat po yung apoy ng ating kalan ay nasa katamtaman lang po para hindi po masunog. At dapat po ay dire-diretso lang sa paghahalo, na isang paraan din po para hindi masunog yung mga ararawan. Kasi po once po na nasobrahan ay papait po ang lasa nito.
Pagkatapos po ng ilang minuto ay set aside po natin yung ararawan at magpainit po tayo ng mantika para po maumpisa na natin yung paggigisa. Yan, at una po natin ilagay yung bawang. At pag naging brownish na po yung bawang ay ilagay na po natin yung sibuyas. After po nyan ay ilagay na po natin yung mga ararawan. Pagkatapos po nyan ay halu-haluin lang po natin ito. Pwede rin po natin lagyan ng sili kung mahilig po tayo sa maanghang. At ang nilalagay ko lang po na pampaalat dito ay asin. At mamaya po ay lalagyan na po natin ng paminta. Pag nakuha na po natin yung lutong ng ating nilulutong ararawan ay saka po natin ilagay yung kamatis. Pwede nyo rin pong iset aside muna yung ararawan pag igigisa nyo na po yung kamatis. Pero sa akin po ay pinagsabay ko na po ito at yan na nga po yung ginisa sa kamatis na ararawan. At pwedeng pwede nang kainin. At napakasarap po nito sa kaning lamig. Yan nga. At pumuesto na si Buknoy para kumain ng ararawan. Yan, at patingin-tingin pa si Buknoy sa camera. Kala mong naka-live si Buknoy. Patingin-tingin pa sa camera. Yan po, sana po nagustuhan niyo po yung aking nagawang video. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. At huwag pong kalimutang paki-like and share po ang mga ito. Salamat po!